Magandang araw sa ating lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang tungkol sa buod ng Ibong Adarna, Kabanata 40 ng pinamagatang Paglimot sa Sumpaan. Itinakda ng hari ang kasal nina Don Juan at Prinsesa Leonora na magaganap sa linggo ding iyon. Nais ng hari na itakwil si Don Pedro, ngunit hiniling ni Prinsesa Leonora na kung maaari pagkatapos na ng kasal saka ito patawan ng parusa. Nagdiwang ang buong kaharian para sa nalalapit na pag-iisang dibdib nina Don Juan at Prinsesa Leonora. Pagkaraan ng 3 araw ay hindi na nagbalik si Don Juan kay Maria Blanca. Natuklasan ni Maria Blanca ang kataksilan ni Don Juan at nag-aalimpuyo sa galit ang kanyang dibdib. Habang nagdiriwang ang puso ni Don Juan, ay nagdurusa naman si Maria Blanca dahil sa kataksilan ng prinsipe. Naghanda si Maria Blanca upang maghiganti sa araw ng kasal nina Don Juan at Prinsesa Leonora. Humiling siya sa kanyang singsing na may mahika ng karosang ginto at nagbihis siya bilang imperatris upang dumalo ng kasal. Ang karosang lantay na ginto ay may 12 kabayo, may kasamang mga kutsero at 6 na lakayo. Ang karosa ang maghahatid kay Maria Blanca sa kaharian ng Berbanya. Ang Kabanata 40 ng Ibong Adarna na pinamagatang Paglimot sa Sumpaan ay tungkol sa paglimot ni Don Juan sa kanyang mga pangako kay Maria Blanca sa kadahilanang labis siyang natuwa sa muli nilang pagkikita ni Prinsesa Leonora. Nagbalak silang magpakasal at ito ay nakarating kay Maria Blanca. Labis siyang nasaktan kung kaya ay nagplano siya ng paghihiganti sa pamamagitan ng pagpapanggap bilang isang imperatris at pagdalo sa kasal ni Don Juan at Prinsesa Leonora. At dito na po nagtatapos ang nilalaman ng buod ng Ibong Adarna, Kabanata 40, Paglimot sa Sumpaan. Nawa ay mayroon kayong natutunan at maraming salamat sa inyong pakikinig.